So what's up mga kapobre at welcome sa aking channel. So sa video to, nais kong i-share sa inyo yung naging trabaho ko dito sa South Korea. So isa po akong factory worker dito sa South Korea at may 2 taon na rin akong nagtatrabaho dito sa company na to. So bali guys, ilang araw ko na siyang kinunan ng video sa loob ng company para maipakita ko sa inyo yung sunod-sunod na proseso ng ginagawa sa mga machine na hawak ko. So hindi ko kayang ipakita sa inyo lahat ng proseso kasi medyo matatagalan at iba-iba kaming hawak na machine. So alam ko marami na sa inyong nag-share ng mga iba't ibang klase ng trabaho dito sa South Korea, pero kakaiba yung i-share ko sa inyong trabaho kasi wala pa akong napapanood dito sa YouTube or sa Facebook na nag-share.
Really, nigga?
So kung interesado kang malaman kung ano yung ginagawa ko dito sa company namin, so panoorin ito.
Woke up and just felt right. Phone blown like a tailpipe. Today's schedule airtight. I turn a short day into a long night. See you soon if you got the heart. Meet you outside Rennie Park. Hurry up if it's getting dark. We don't say much and that says a lot. Hopped into that old Benz, drive through that road.
So yun mga kapobre, at salamat pa nga pala sa panunood. Shinare ko yung video to para sabihin na hindi lahat ng trabaho dito sa South Korea is mabigat. So yung trabahong nakita nyo is pwede yun sa babae saka sa lalaki. So smooth dito sa company namin. So kung interesado ka pang makita yung mga susunod ko pang i-video, so huwag kang magdalawang isip na i-click yung subscribe button at isama mo na rin yung notification bell para update ka sa mga susunod ko pang mga video. So yun lang mga kapobre at maraming salamat.